Lalakad muna tayo ng konti rito. So yung bundok ng Arayat, tapos yung papunta roon, na puro bundok pa yan.
May papasyalan tayo mga idol. Ah, hindi na masyadong bago sa paningin to, pero babalik-balikan mo dahil nga sa napakagandang lugar. Dito lang yan, dito lang yan sa bandang Pampanga. Arayat, Arayat Pampanga to mga idol. So ibang way ang dinaanan ko. Yung dati kasi dinadaanan ko dun sa Magalang, doon sa may mga parang sa iglesia. So ito, dumaan tayo, nag-umpisa tayo sa Arayat. Sabay pasyal na rin kasi.
Ano pa nandiyan ba?
At least mo may kabalot ang shortcut shortcut.
Hmm. Kita kanya po tapalwal lang.
Seme Oo, sementado na rin. Sema sa dindalan, no?
Iwan niya, bala mo linot ta na kaya ni tatanda na ko ngayon.
Hmm, apin yan, yung dalanin guy.
Ito pa, mig picture-picture ta pa kata kita.
Ito yung daan ng ano, mga idol, uh, Gintong Pakpak. Pwede dun sa Magalang ka dumaan, dun sa may iglesia. Oo. Tatakin.
Hmm. Ay, lang pipanganan. Ninjas farm.
In six hundred meters, make a U-turn.
Pero atas na.
Kung mapapansin nyo mga idol, pataas itong pinuntahan natin. Ba, medyo paliit yung daan. Kasi hindi tayo dumaan doon sa mismong gate, main gate ng uh, Gintong Pakpak. Dumaan tayo dito sa pataas. Subukan natin kasi nga, ang dala naman natin ay pick up, pwede. Kasi uh, napakaganda nung nakita kong entrada niya, eh, pataas. Pataas pababa pala. So susubukan natin yung daan dito mga idol.
Uh, gabi.
Ah, alas na. Meron ka alas na.
Gabi, taas!
Buti matinding Hilux na.
Ay, pinumuri na eh.
Ba, yung gintong pakpak na.
Sakop na yung palengke kaya ini.
Ano, kape.
Kape.
Kanya kaya mo lang. Buti na lang balay.
Nibibidyo mo, lalawin na ha. Ay na.
Okay na.
Ay, pakin din.
Yeah. Lidia's Farm. Diretso pa. Salamat.
Make a U-turn.
Ano yun? Wala mo pwede mo kaya na magkape.
Ito, ito yung pinakataas ng Gintong Pakpak. Hindi, meron pa ito yung pinaka-entrance niya sa baba, pero dito na kami, nasa taas na kami. Dito na kami mag uh, uumpisa, di ba?
Baka kape na lang yung lunch namin.
Kakape na lang muna kami. Tingnan mo yung sa gilid dyan, mama.
Mm. Mm.
Ay, sige, kita ko. Thank you, Kai.
Mm.
Tayo mo muna niya yung pagbaba natin doon. Hingi. So, dito kami sa pinakataas ng Gintong Pakpak na padpad. Ayan. So, order muna, coffee muna. Wala daw lunch dito. Babes, yan eh. Habang nandito si Kuya. Dito rin pala kami, ano, nandun na kami sa baba kanina. <laughs> So ito, uh, dito tayo magko-coffee sa Gintong Pakpak. Coffee muna tayo, mamaya ng picturan. So ayan, baka taas, taas, taas tayo.
Bali, dalawang ano, bread.
Ah, ah. Ganda.
Dalawang pasta.
Bali, repeat ko lang po. Ang isang tamago po, isang fries, isang pomodoro, isang kaso po.
Hindi ka din, nanay kaya ka. Oreo?
Ang alin?
Or mag-coffee ka?
So may entrance pa na isa doon. Yung pababa.
Kumusta lasa? Tingnan mo na. Tikman mo kaya, no?
Sarap.
Okay. So, tikman natin. Sarap. Ah, so ano yung masasabi mo dito sa biglaang lunch natin na naging parang coffee?
Coffee break.
Ah.
Masarap. Okay lang.
Ano?
Masarap naman.
What do you mean okay lang?
Mm, sakto lang. Sakto lang.
Ah, hindi siya masarap, hindi siya okay.
Masarap naman yung frap, yung mga sandwich. Mm, basta sakto lang.
Okay. So yun, ganun din ako. Ah, ako kasi hindi ako mahilig sa pasta eh, pero okay naman, okay naman yung lasa niya mga idol.
Oo, kaya ito yung, kina- yung ano, pasta niya yun. Tinake out na lang namin.
Mm. Bundok ng Arayat, tapos yung pabundaro na puro bundok pa yan.
Meron siyang kasabihan, mangarap ng mangarap.